So alam niyo kabayan, na sinadya ko na hindi pinapasok yung motor doon kasi gusto ko maglakad. At sinabi rin ng aming estudyante, sabi niya, ako na daw yung ihahatid doon sa unahan. Hanggat dumating din yung mudir namin or principal namin, sabi na sabay na tayo. Sabi ko, <laughs> mauna na lang kayo kasi gusto kong i-vlog. Gusto ko muna i-vlog to. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung magagandang view doon. Dito sa Pamantalan lang yan. Ito yung mga area dito guys, kapag tayo ay pumapasok doon sa loob, makikita mo may mga pananim sila dito. Pag matyaga ka lang magtanim dito, sigurado, siguradong sigurado, hindi ka na talaga magugutom. Kabayan, yan ang isa sa mga view dito guys. Dito makikita mo na talaga yung kagandahan ng view. Yan ay papuntang Margos ata, kung hindi ako nagkamali. Alam mo kabayan, sa lahat ng sa buhay natin, so kailangan natin kung anumang pagsubok na dumating sa buhay natin, tayo ay handa, no? So, tingnan mo, yung bahay dun guys, yan ay kanilang kumbaga kubo-kubo. Kapag sila ay pumupunta dito sa kanilang mga pananim, so dyan sila mag-stay for temporary para mabantayan nila ang kanilang mga pananim dito. Kaya. Sige. Ayun guys, kaya naman mo naman ang ganda ng kanilang pananim hanggang doon sa baba, hanggang doon sa kabila. O, di ba? Yan ang mga technique at ang sisipag ng mga tao dito sa probinsya, no? Simpleng buhay pero guys, nako, pinaghirapan nila yan. Totoo guys, malapit lang naman kapag ikaw ay naglalakad doon sa labas, mula doon hanggang doon sa pupuntahan natin. Sa mga nagtatanong, mga tribo ng mga tao dito banda. Doon guys, malapit sa highway, yung mga tribo doon may mga Subano, no? Subano kung tinatawag. So doon naman sa unahan, sa Pamantalan, sentro, karamihan doon Maguindanao, mga kapatid natin na Muslim, at saka may mga Tausug din. May mga sinama din sila na tribo. Yun kabayan, no, may ano din doon, may Palayan din doon. Guys, may mga alaga din sila na ano dito, baka. Ayun, no, si Baka. Ah, ang cute ni Baka, di ba? Malapit na tayo. So, ito na guys, yung sinasabi ko na area dito. Maganda kahit simple siya. Pupunta tayo doon sa unahan. Di ba? Oh, ang saya. Guys. Masha Allah. Yan. So, ayan guys, nandito na tayo sa taas. So, dito guys, dito kami, nung nakaraang taon, dito kami nag-outing ng mga bata at saka ng mga kasama naming teacher sa Arabic. Wala pang kalabaw. So ngayon may kalabaw na. Yan yung sinasabi ko guys. Dito guys, makikita mo yung mga magagandang tanawin. Ayan. Yan, di ba? Oh. Ang ganda ng tanawin dito guys. Yan. Makikita mo yung mga bundok. Fresh na hangin. Ayan. Yan sa kabila. Yan. Yan yung first na nakita natin kanina doon. Dito, makikita mo talaga. Yan banda dyan guys, yan ay papuntang Marcos, no? At dyan din sila pupunta para pumalaot, no? Mangingisda. Yung mga mangingisda, dyan sila pumupunta. So malapit lang yung dagat dito. So dyan sa kabilang side guys, maganda rin. May ganun din as usual, may dagat at saka maraming isda dyan guys. Ako, yung mga tao dito, walang problema sa isda. Madali sila makakakuha ng isda dahil siguro na baraka yung kanilang lugar. Ito ay kadakilaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay kanyang nilikha na walang katulad, no? Walang sino mang may kakayahan ng lumikha ng mga ganitong bagay maliban ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ikaw, magpasalamat ka na nilikha tayo ng Allah sa magandang may anyo, lahat kompleto na nilikha tayo ng Allah. So guys, ipagpatuloy natin yung paglalakbay natin papunta doon sa baba kasi nandun yung mga kapatid natin na Maguindanaon.